Okay. Pwede ba makahiram ng isang mic? Meron ba kayo isang mic? Oo. Hinga ako ng isang mic kasi ang second challenge natin ay gusto ko masunurin. Oo. Dito natin malalaman kung masunurin talaga ang mga contestant natin. Ay. <laughs> Diyos ko. Lima na lang ang hinahanap ni Snow White. Oo. Ilan pa ba kayo dito? <laughs> Diyos ko, magkasing height kayo. Tumabi ka nga sa kanya. Parang mas malaki pang sound box sa inyo. Check, check. Ayan. Ano pangalan mo, be? Ha? Bernard. Ah, point guard pala to. Ang taray, oh. Ah, sige. Eto na kasi gusto ko masunurin na lalaki. Dito ka muna, kuya. Ayan. Dito ka sa harap. Kasi gusto ko masunurin. Ang gagawin natin, kunyari, ayan, paki-off na lang ng uh, music kasi, ang gagawin natin, ano nga pangalan mo?
James.
Jason. Ang pangalan ko, Daniela, ha? Pag tinawag kita, Jason, ikaw din, Daniela, lambingin mo ako, ha? Kasi lima naman kayo, pagpipilian nila kung sino pinakamagaling.
Anong klaseng paglalambing?
Ah, bahala ka na, yung masarapan ako. Kung tayo lang dalawa, hindi ka makalakad yun. <laughs> Sige. Pag sinabi ko, Jason, ikaw din, Daniela.
Daniela.
Daniela. Ah, isa pa nga, Jason. Ah,
Daniela.
ang sarap talaga ng mga bumbero, no? Alam mo, sa lahat ng mga ahensya, doon talaga ako, kasi yung boarding house ng barkada ko, malapit lang din sa mga firefighters. Actually, doon ako natutulog. Mm-mm. Tsaka ang gaganda ng mga host yun, no? Iba-iba, nakapuling, paluwa, pulupot, no? Mm-mm. Mabigat ba yun?
Normal.
Paano, paano hawakan yung hose? Ay, ba't, ba't may pa ganun? Ah, ganun ba?
Hinahagis yun.
Ay, ano, bowling? Ah, binobowling. Ganda talaga ng katawan. Siya ang masarap dito sa gabing ito. Ang laki din kasi nandito, tapos maliit ang balakang. Johnny Bravo ka, girl. <laughs> Muntik na. Sige. Jason. <laughs>
Daniela. Di ako marunong sumayaw eh.
Sige, ganun lang, kembo na. Tigas, parang kawayan naman katawan nito. Ah, ito na lang. Jason. <laughs>
Daniela.
Oh, isa pa, isa pa. Jason.
Daniela.
<laughs> Ulas na lang, Jason.
Daniela. Lapit naman. Ito naman, hindi gumagalaw. Daniela. Sa marunong. O, palakpakan natin si Jason. Oh, salamat. Tsaka laki pa ng kamay, oh. <laughs> Oh, ito na yung may... May lagnat. Huwag mo ilagay dyan, kawawa naman susunod niya. Sige, ano pangalan mo? Ali. Ali, ang pangalan ko Daniela, ha? Sige. Ang hindi susunod, hahalikan ko sa lips. Isa pa. Pangalan mo? Brando. Daniela! Diyos ko. Pinakahawak ng hawak na ganyan. Ito naman. Huwag ka masyadong maglalakad dyan. Baka maapakan kita. Daniela! Papataas, papataas. Daniela! Ah, gusto mo mababa? Sige.
Ali. Eh. Eh.
O, mababa mo yun.
Ali. Ay, Daniela. Sige.
Bungol ka. Daniela, sige, mababa mo.
Ali. Ay, Daniela.
Daniela. Habaan mo yun. Ah, sige. One, two, three, go. Daniela. Habaan mo ngayon. Oh. Daniela. Ito yung mga Ali yung gano'n.
Ah.
Daniela. Tigas ang ulo. Oh. Yung habaan mo yun.
Ah.
Oh. O sige, mahaba pa, mahaba pa. Oh. Di ba si Ali? <laughs> Isa pa nga. One, two, three, go. Oh. <laughs> Palakpakan naman natin. Wala ba kayong mga kamay dyan? Salamat, Ali. Ay, ito na. Ano pangalan mo?
Vince.
Vince. Ang pangalan ko, Daniela, ha? Tapos yung kunin mo na ang lahat. Kunyari, kunyari, hahanapin kita, Vince! Tapos doon ka maghanap, Daniela! Tapos sa taas, Vince! Ikaw din, hanggang baba, hanggang magharap tayong dalawa, ha? Sige. Vince!
Daniela!
Vince!
Daniela!
Vince!
Daniela?
Vince!
Daniela?
Yes!
Daniela.
Ito. Ay, kunin mo na. Sige, isa pa. Dito ha. Again. Dapat gagano ka talaga. Sige. Yes!
Daniela.
Yes!
Daniela.
Yes!
Daniela.
Yes!
Daniela.
Yes!
Daniela.
Yes!
Daniela.
May gusto ka sa aking mahal. May balak ka, agawin siya. Itsura pa lang. Ay, kinikilig si Vince. Akitin mo siya, siguradong magwawagi ka. Kayo nga? Sa akin. Gumanda. Ang lakas. <laughs> Palakpakan naman natin si Vince. Salamat, Vince. Malamig na kamay mo. Ah, ah, ikaw na. Dito na.